Kasal, tagal pa yun, mga 50s.
Never, never niyo pa na
Lola. So, I think mas sila talaga yung mas priority ko po.
Trending ngayon sa social media ang naging pahayag ni Xian Lim tungkol sa pagpapakasal. Kuha ito noong sila pa ni Kim Chiu. Sa mga panahong iyon ay hindi pa to binibigyan ng issue ng marami dahil baka nagkukunwari lang ang aktor at halatang maganda at masaya pa naman ang relasyon nilang dalawa dati. Sa video, nasabi ng aktor na very old-fashioned daw siya when it comes to relationships dahil lumaki daw siya sa kanyang lolo't lola, kaya mas priority daw niyang alagaan ang kanyang pamilya kaysa kay Kim. Noong tinanong na siya kung may plano siyang pakasalan si Kim, nasorpresa ang mga fans sa kanyang sagot dahil gusto niya pang mag-antay ng 50 years bago pakasalan ang aktres. Maraming fans ang nainis sa kanyang sagot dahil halatang hindi niya kailanman naging priority si Kim. Pinaibig lang niya ang dalaga for his own sake.